Magandang tanghali. Isa na namang transport strike ang nagaganap ngayong araw bilang pagtutol sa pag-phase out ng mga lumang jeep. Ito'y sa kabila ng babala ng L T F R B na bawal ang mga transport strike. Ang grupong PISTON at ang No to Jeepney Phase Out Coalition ang nagsasagawa ng protesta at ayon sa dalawang grupo, bukod daw sa Metro Manila, nagaganap din ang strike sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa limang probinsya ng Luzon at gayon din sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Alamin natin ang update tungkol sa transport strike na ito. Nasa Transportation Department ang aming correspondent na si Rex Remitio. Rex, kaninang umaga pa to. Ano na? Kamusta na ngayon?
Sila makapagyera sa
Bago pa nga sumikat ang araw ay nagsimula na tayong magmatsyag doon nga sa isinasagawang transport strike ng mga grupo ng pampasaherong jeep. At kung makikita mo nga sa aking likuran ay uh, itong mga grupo ng militante ay nagsimula pa silang magkaroon ng caravan doon sa may Quezon City Elliptical Road patungo nga dito sa may uh, opisina ng Department of Transportation sa may Ortigas, at uh, nakaharang na rin yung mga pulis, yung mga pulutong ng pulis kung sakali mang magpangahas silang uh, sumugod doon sa loob ng uh, tanggapan ng uh, D O T R. Gayunpaman, hindi naman masyadong nakaapekto itong uh, transport strike sa ating mga mananakay sapagkat uh, nagtungo nga tayo sa ilang parte ng Quezon City tulad ng Philcoa at uh, nakita naman natin na nakakasakay pa rin yung uh, mga mananakay doon sa mga jeep. Bukod pa ito doon sa mga bus at uh, F X patungo sa EDSA at sa Maynila. Gayunpaman, kanilang panawagan na sana'y uh, wag nang uh, lumaki pa itong uh, transport strike na ito sapagkat siguradong marami ang uh, maaabala. Kanina naman ay uh, itinanggi ng uh, PISTON N C R na ang kanilang ginawa ay uh, isang uh, transport strike. Para sa kanila, ito lang daw ay isang uh, protest caravan at ito ay taliwas sa abiso ng ibang grupo tulad ng National Confederation of Transport Union na ito'y dalawang araw na strike. Kung ito man ay tigil-pasada o protest caravan ay naghanda na rin ng pamahalaan ng mga truck at bus para sa mga maapektuhan nito. Ano nga ba kasi yung ipinoprotesta nila? Ito yung plano ng pamahalaan na di umano'y i-phase out na yung, mga, yung lahat ng jeep na edad labinlimang taon pataas. Nasa halos isang milyon driver at operator raw kasi sa bansa ang malulugi kung hindi na nila magagamit yung kanilang mga jeep. Ngunit para naman sa pamahalaan, isa daw itong modernization program para sa mga public utility vehicle at hindi phase out. Kasi nga, nais lang naman nilang palitan ng mas bago at ligtas na electronic jeepneys yung mga lumang unit. Magbibigay rin naman daw sila ng isang bilyong pisong ayuda para doon sa mga maapektuhang driver at operator. Bukod pa riyan ay nasa batas rin naman daw na kailangan na ngang palitan yung mga lumang jeep. Siyempre, hindi pa rin nagpapatinag itong mga grupo At uh, magsasagawa pa raw sila ng mas malawakang strike pag sila raw ay hindi pinakinggan. Kung kaya't humihingi sila ng pangunawa sa publiko na sana'y uh, unawain na yung kanilang ginagawa sapagkat ito rin ay para naman sa karamihan. Balik sa'yo.
Rex, yung sinasabi mga saraw jeepneys, di ba nakagis na na natin ito, di ba? Iconic pa nga yan, yung ilang mga Hollywood at N B A stars nagpapapicture. Paano nila, paano kaya sila maapektuhan tungkol nga dito?
Para nga sa kanila ay uh, babagsak nga daw ang industriya nitong uh, paggawa ng mga jeep sapagkat sino pa bang mamumuhunan kung sa loob ng labinlimang taon ay kailangan mo na itong ibasura. Ang giit nila, uh, mag-focus na lamang daw sana doon sa rehabilitation ng mga jeep itong uh, pamahalaan. At uh, kung titingnan mo, no, dalawang uh, naglalaban ang uh, dalawang issue ang naglalaban dito. Yung isa ay yung uh, kaligtasan ng publiko at yung isa naman ay yung kapakanan ng ating mga driver. Balik sa'yo.
Rex Remitio, nag-uulat uh, mula dyan sa tungkol nga sa transport strike na kasalukuyang nagaganap.